Mga salita ng ating Panginoong Hesus. Lucas Kapitulo labing-lima, versikulo twenty hanggang thirty-two. At siya'y nagtindig, at pumaroon sa kanyang ama. Datapwat samantalang nasa malayo pa siya, ay natanawan na siya ng kanyang ama, at nagdalang habag, at tumakbo, at niyakap siya sa leeg, at siya'y hinagkan. At sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit, at sa iyong paningin, hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Datapwat sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ritong madali ang pinakamabuting balabal, at isuot ninyo sa kanya. At lagyan ninyo ng singsing ang kanyang kamay, at mga panyapak ang kanyang mga paa. At kunin ninyo ang pinatabang guya, at inyong patayin, at tayo'y magsikain, at mangagkatuwa. Sapagkat patay na ang anak kong ito, at muling nabuhay. Siya'y nawala, at nasumpungan." At sila'y nangagpasimulang mangagkatuwa. Nasa bukid nga ang anak niyang panganay, at nang siya'y dumating at malapit sa bahay, ay narinig niya ang tugtugan at ang sayawan. At pinalapit niya sa kanya ang isa sa mga alipin, at itinanong kung ano kaya ang mga bagay na yaon. At sinabi niya sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. At pinatay ng iyong ama ang pinatabang guya, dahil sa siya'y tinanggap niya na ligtas at magaling." Datapwat nagalit siya, at ayaw pumasok, at lumabas ang kanyang ama, at siya'y namanhik sa kanya. Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa kanyang ama, "Narito, maraming taon nang kita'y pinaglilingkuran, at kailanmay hindi ako sumuway sa iyong utos. At gayon may hindi mo ako binigyan kailanman ng isang maliit na kambing, upang ipakipagkatuwa ko sa aking mga kaibigan. Datapwat nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay sa mga patutot, ay ipinagpatay mo siya ng pinatabang guya." At sinabi niya sa kanya, "Anak, ikaw ay palaging nasa akin, at iyo ang lahat ng akin. Datapwat karapat-dapat mangagkatuwa at mangagsaya tayo, sapagkat patay ang kapatid mong ito, at muling nabuhay. At nawala, at nasumpungan."